Don't wanna sleep in, 'cause I got
November fourteen, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng P J C I, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class three, fifty-seven to seventy. Dito po sa race number one na all-imported horse race, pamprimera ko po Diado Kalok, veteran horse entry number one, Velvet Haze, na huling lumaban po last October twenty-six sa kanya pong takbo sa distansya one thousand six hundred meters sa karera Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one forty point eight nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila hole in one at longevity. Pero bago po yung last September twenty-seven, siya po ay nag-barrier sa distansya one thousand four hundred meters sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong one twenty-six point six. Ang huling takbo po na naitala ni Velvet Haze sa distansyang one thousand two hundred meters sa tatakbuhan nila ngayon ay nagawa niya last April, April two, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo one ten point six sa karera nga lang po ng Metro Turf nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Shuligan. Panigundo ko po yung bagong kabayo imported horse, entry number three, Reverse, Reverse Merger, na huling lumaban po last November eight sa kanya pong barrier race. Sa karera po ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one forty sarado sa distansyang one thousand six hundred meters. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand two hundred meters, three old and above maiden race. Dito po sa race number two, pampremera ko po Diando Kalok, entry number five, Concrete Solution. Si Concrete Solution po ay lumaban last October thirty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Sa karera po ng Metro Turf, at siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point two nang siya ay pumang-anim. Sumakabayan sila River Rose at Jack fourteen. Pero bago po yung last October fourteen, sa karera din po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-six point four, Nang siya ay pumangatlo, sumakabayan sila plus five Cosa at Glorify. Pero bago pa rin po yun, last October three, sa distansya one thousand four hundred meters din po sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng mas magandang tiyempo, one twenty-six sarado, nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Lucky Mama. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number four, Toscanis Eagle, na meron pa lang pong isang takbo na nagawa niya last October six sa kanya pong barrier race sa karerahan po ng P J C I. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirteen point two. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races two to seven with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number three, pampremera ko po entry number six, dalawang sunod na nalo, Melania. Si Melania po ay lumaban last October twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters sa karerahan ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong one twenty-six point two. Nang siya po ay nanalo ng banderang tapos at tinalo niya mga kabayo sila Wolf three five nine at Polite Bell. Pero bago po yun, last October eleven, sa parehas sa karerahan at distansya, siya po ay nagtala rin ng parehas sa tiyempo one twenty-six point two nang tinalo niya ang mga kabayo sila Gintong Hari at Sting. Kunin ko na rin po mga negundo, entry number one, Lily Bell, na huling lumaban po last October twenty-five sa karerahan po ng Metro Turf sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-six point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Blackjack at Club Habana. Pero bago po yung last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters sa karerahan pa rin po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Mang Nano. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Lily Bell sa distansyang one thousand four hundred meters o sa kanya pong huling panalo sa Metro Turf ay nagawa niya last September twenty-one kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Mahusay Ay at Light Bearer. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimero ko po entry number three, Go Jigo. Si Go Jigo po ay lumaban last October twenty-five sa karerahan ng Metro Turf. Kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty-three point four sa distansya one thousand four hundred meters nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayo sila Iris, Hot Legs at Vitreous.
Pero bago po yun, last September twenty-five sa kanya pong barriers, dito po sa karera ng P J C I, siya po ay nagpreba ng one eighteen point six sa distansyang one thousand two hundred meters. Ang huling panalo pong naitala ni Go Jigo ay nagawa niya last, uh, last June seven sa distansyang one thousand four hundred meters sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila King Hans at French Leather. Kunin ko pong panigundo, entry number five, pang protection, Advocacy, na huling lumaban po last September twenty-eight sa distansya one thousand four hundred meters sa karera ng Metro Turf, at siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point two nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila Malabon King, Thriller at Amaranth. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand two hundred meters, Philracom rating based on the capping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number five, ang primera ko po Diado Kalok, entry number three, Instant Notice. Si Instant Notice po ay lumaban last October twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba one twenty-eight sarado sa karerang Metro Turf, kung saan siya po ay pumang-apat. Sumakabay sila Dorian, Arrogante at Ginebra. Pero bago po yun, last September twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters din po sa karerang Metro Turf, siya po yung tala ng mas magandang preba one twenty-seven point six nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayan si Luke Skywalker. Ang huling panalo pong naitala ni Instant Notice sa distansyang one thousand four hundred meters sa karerang Metro Turf ay nagawa niya last August nine kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Captain Bob at Jenks Had Enough. Kunin ko po panigundo, entry number five, Viva de Oro. Si Viva de Oro naman po ay lumaban last October thirty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point eight sa karera ng Metro Turf. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Lucky Hilda at River South. Kunin ko po pantersero, entry number one, Queen Gabi, na huling lumaban naman po last October twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Bantay Sarado at Super Daily din. Ang huling panalo pong naitala ni Queen Gabi ay nagawa niya Last September three sa distansyang one thousand two hundred meters, pero po sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point two nang tinalo niya ang mga kabayan sila Super Spunky at Flywheel. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po entry number six, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen po ay lumaban last November seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one thirty point two, nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Marengo, Ichiran Run at Fearless. Pero bago po yun, last September twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba ng one twenty-nine point six sa distansyang one thousand four hundred meters nga po. Sa karera ng Metro Turf, nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Color Blast at Chef Cat. Panigundo ko po, entry number five, Asong four G. Si Asong four G po na galing sa panalo last October twenty-nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, sa karera po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one thirty-one point six. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Malbatan Island at Avenue Shopper. Kunin ko po pantersero ang dirimating kalahok, entry number three, Lucky Fortune, na huling lumaban po last November seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa karerahan ng Metro Turf, kung saan siya po ay pumang-apat at nagpreba po ng one thirty-one point eight. Siya po nga po ay pumang-apat sa mga kabayan sila Golden Area, Lightning Bolt at Sinag. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number seven, papremera ko po entry number five, nine one one. Si nine one one po ay ding lumaban last October twenty-four sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba na one twenty-seven point eight sa karera ng Metro Turf nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Mang Nano, Bad Boy M J at Robotic Clay. Pero bago po yung last October eight sa distansya one thousand four hundred meters din po sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point six nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Parisian Life at Katakataka. Kunin ko pong panigundo, entry number three, Doña Patsy, na uling lumaban po sa kanya pong barrier race. Last November six, dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirteen point four.
Pantersero ko po, Diadong Kalahok, entry number one, Queen Ella, na galing sa panalo last November five sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-seven point four. Nang tinalo niya, ang mga kabayo sila fourteen de Octubre at Street Queen. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
P J C I next racing day schedule will be on November fifteen and sixteen, Saturday and Sunday. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sa sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.